Huwag mo kuya galawin.
<laughs> Hindi ko ginagalaw.
Kasi ang lambot ng ano mo.
Nang?
Palit na kaya tayo kaya? Kasi ang bagal mong mag-drive eh.
Hindi, gusto ko lang maging safe ka sa akin. I mean, maging safe yung biyahe natin.
Mukha ba akong tomboy?
Hours by your bedside, talking till it's dark outside.
Ah, uh, hindi. Mukha ka lang bi.
By concept?
Aha, bi concept. <laughs>
Uwi na kita sa bahay, kuya. Akin na ba to?
Ha?
Akin na ba to?
<laughs> Galing mo pala mag-drive, no?
Tatakot ka nga eh.
Hindi, hindi.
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 Sakto.
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. Mm. And baby, I know you want more than this, but you know I can't afford your kiss. So I'm staying for the night.
Ma, mag-hello ko naman sa vlog ko.
Ha?
Sayang yung ganda mo.
<laughs> Namumula na nga ako dito eh.
Bakit ka mamumula? Uminom ka ba?
Nag-ilog kami.
Oo.
Sunburn.
Ah, sunburn. Taray.
Ah, nakakaibig naman yun.
<laughs> Gusto mo mamaya, magpapagas kasi ako tapos tayo ka muna. <laughs> Ba't dito kaya tayo pinadaan?
What?
Hindi sa ano, hindi sa tawag dito?
Commonwealth?
O Commonwealth?
Nililigaw mo ako eh.
Hindi ah, sinusundan ko lang to ah.
Joke lang.
Grabe ka naman.
Palit na kaya tayo kaya? Kasi ang bagal mong mag-drive eh.
Hindi, gusto ko lang maging safe ka sa akin. I mean, maging safe yung biyahe natin, di ba?
Namamali ka na eh.
Hindi. Di ba sanay ka naman mag-drive? Gusto mo pag-drive mo ako mamaya? <laughs>
Oo, oh, pag-drive kita ya. Kaya ko na. Sana abot ko to.
Ha?
Sana abot ko to.
Sig- naka-lowered ba yung P C X mo?
Mm-mm.
Hindi nga, mamaya ikaw magda-drive.
Oo ya. Taga saan ka ba?
<laughs> Bulacan.
Bulacan. Gagamitin ko yung motor mo pa uwi ng ano, North Cal.
<laughs>
Diba? Hatid mo ako, tas hatid kita.
Hindi.
Mukha ba akong tomboy?
Ah, uh, hindi. Mukha ka lang bi.
By concept?
Aha, bi concept. <laughs>
Bakit naman?
Hindi, mukha lang.
Ayoko ba mukha?
Parang pwede ka sa babae, pwede ka sa lalaki, ganun.
All around, no?
Yes. Mama ko...
Parang gusto ko na nga lang yan maging, ano eh, tomboy.
Tomboy.
Kasi lagi ako sinasaktan.
Okay lang, pwede naman. Depende sa'yo yan. Kung tingin mo daw.
Okay lang na lagi ako sinasaktan niya.
Pero ayaw maging tomboy.
<laughs> Ayoko.
<laughs> Minsan naiisip ko.
Pero,
<laughs>
ang Pero kasi siyempre, di ba, bilang babae, ayaw kong sasaktan ka.
Home sim, hayaan mo.
Pare tayo ng sitwasyon, ikaw babae, saktan kita.
Totoo. Ma'am, okay lang, papagas lang ako saglit.
Okay lang.
Pag hindi mo talaga dala yung motor mo, nag, ano ka, nagbubook ka lang talaga.
Mm, nagbubuko lang ako.
Oo. O may nagsiservice na sa'yo.
Wala.
Doon ka lang din ba, ano, malapit ka lang din ba doon sa may, sa may, ano, sa may Timog? Malapit ka lang doon mag-work?
Mm, malapit lang ako dito.
Oo. Doon din kasi ako tumatambay.
Saan doon?
Sa may tapat ng ano, tapat ng Cafe Row.
Sa high school.
Oo.
Ah, doon din po kami sumasayaw.
Ah, doon din kayo sumasayaw?
Mm, DANCER din ako doon.
Ah, talaga?
Mm.
Grabe naman. Baka naman pati sa Wowowee tsaka sa ano.
Ay!
Hindi. Malapit na.
Tumatawag to.
<laughs> Hindi, sige ma'am, ano. Pagka hindi mo dala yung motor mo, ako na lang maghahatid sa'yo.
Libre.
Ha?
Basta libre.
Oo.
Okay. So, kuya, baka malate na ako kasi taga ano kayo, di ba?
Sige.
Ah, uh,
Bulacan. Hindi, doon naman ako nag, ano, doon naman ako tumatambay talaga. Doon ako naghihintay ng booking.
ay, sa bagay, Camarin tsaka Bulacan, malapit-lapit na.
Om sim. Hindi, Bulacan ako dito sa kabila.
Ah, sa, sa kabila.
Oo. Pero doon nga ako natambay. Late ka na ba nakakauwi?
Mm.
Ay, ang baho.
Kasi usok lang yan.
<laughs>
Kaya mabal. Kanina din yung tao ng tao.
Yung?
Wala, joke lang.
Yung tayo mo. <laughs>
Ang gandang babae, bagra eh.
Okay nga yun, ang cool eh.
Ang cool.
Yes. Ay, malapit na pala tayo, mami.
We?
Oo.
twelve minutes.
Parang bitin.
Bitin. Yeah, gusto ko na magpahinga yan.
Oh, sige. San ba, san ba kita ibababa? San dito?
Doon, sa gilid lang.
Okay, guys.
Huwag mo kuya galawin!
<laughs> Hindi ko ginagalaw.
Kasi ang lambot ng ano mo.
Nang?
Di, manibela mo. Parang ang laki-laki. Ang laki ng manibela kasi.
Kaya, <laughs> bakit?
Uwi na kita sa bahay, kuya. A- akin na ba to?
Ha? Galing mo pala mag-drive, no?
Tatakot ka nga eh.
Hindi, hindi.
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 Sakto lang, no?
Oh, sakto lang.
Dito na ako, ya eh.
Dito na ba?
Mm-mm. Huwag kang malikot yan.
Hindi, hindi ako malikot. Hindi ako malikot.
Nagwiwigil tayo.
Eh, hindi, syempre, naka-regroove yung daan eh.
Dito na lang ako, ya.
Oh, sige, hinto mo muna dyan. Sige, mama, no. Ibibigay ko sa'yo. Wait lang. Nawala yung shower cap mo.
Tinang, hindi ko.
Syempre, di ba free ride?
Oo, yan. Oo ba yan ya? Baka biro lang yan. Tsaka ano yan ya, panegosyo.
Hindi. Ha? Hindi. Okay lang yan. Pero mamaya tayo ibibigay ko sa'yo, unstoppable. Syempre, pwede bang ano, i-sprayan kita? Kumabango. Umain mo muna.
Hmm, mabango.
Just like a tattoo.
Amoy lalaki.
Ah, may lalaki. Pero okay lang sa'yo.
Hmm, ang bango.
Ito, yun bibigay ko sa'yo.
Thank you.
Okay. Tapos, ayun, pag nasa Q C ka, tas di mo dala yung motor mo, ako lang mag-atid sa'yo.
Ay, wow.
Sige.
Okay na.
Sige.
Basta ako driver.
<laughs> Basta yun. <laughs> Bye.
Bye-bye, ah!
My inhibitions fade away. Can't think with my head, my gut won't let me change. Try to deny, but you beg me to taste. Uh, if I end as a loser, it'd be worth the game. Game. 'Cause I can never get enough of you. I'll take the risk like I'm bulletproof. Always on my heart like a tattoo. A part of